Guys, good evening. Andito pa rin kami ngayon sa Bicol at ayun, medyo mag-extend kami ng ilang araw pa kasi ayun, nagpapagawa kami ng bahay ng tatay at nagpa-renovate ako, guys. Tumutulo na pala lahat-lahat. So ngayon, tagal-tagal kasi ako hindi nakauwi at para rin pasabi ang tatay kung ano na yung bahay. So ayun, magkakaroon kami ng konting pagpapalit ng bubong at ayun, mag-aayos-ayos ng mga sahig kasi ang sahig eh medyo ano na talaga, sira na, guys. Nakakalungkot naman na tuwing uulan, lalo pa ang Bicol ay ulanin. Eh, nakakalungkot naman, guys, na ang tatay eh laging may tumutulo sa kanyang bahay. So, napag-isipan ko na extend ako ng ilang araw tapos paggawa namin, guys. So, yun lang. Pagod na pagod ang Lola Bells ngayon, guys, kasi bukod sa mainit at parot pa rito. So, yun. Tiyaga lang, guys, matatapos din tayo dyan. At talagang ang priority ko yung bahay ng tatay at yung bahay niya is talagang masaayos. Ayoko yung ako ay nasa hindi natutuluan pero yung tatay ko natutuluan. Hindi ako agree doon. Kaya talagang ang aking top priority ang aking tatay, ang aking mga magulang ay nasa ayos na matutulugan at maayos na kalagayan. Yun talaga yung aking main project ko talaga yan, guys, sa kanila. Kahit yung buhay pa ang aking nanay at hanggang ngayon, guys, lalo-lalo ngayon, biglang umulan nung nakaraan, at rest ba yun? Tapos ang lakas. Tapos doon ko napansin ako, tutuluan na pala to. So, kailangan ng palitan, guys. Yun. Say goodnight na Lola Bells kasi talagang pagod na pagod. Kailangan ko nang matulog, guys. Talagang super pagod kami dito. Ayan. Kung saan kami nakatuloy. Saan kami tumuloy ngayon. Nandito yung anak ko dumating din kanina. So, ayun, nadagdagan kami dito sa bahay. So, malaki kasi ka masyado sa amin para sa tatlong tao. Kaya, ayun, medyo peacefully na Lola Bells makakatulog na. Okay guys, good night.